Balita sa mga lalawigan. Pinag-aaralan na ng PNP na sampahan ng criminal complaint ang anim na taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Sila ang mga nagtangka umanong atakihin ang mga pulis na dapat sana'y maghahain ng warrant of arrest laban sa pastor nitong Lunes. Kabilang sa mga posibleng isampa ang obstruction of justice laban sa mga suspect na may dalang bolo at hinarang ang mga pulis na nagpunta sa may Glory Mountain sa Davao. Hanggang ngayon ay patuloy pa ring pinaghahanap ang pastor. Wanted si Quiboloy para sa mga kasong sexual at child abuse.
Pinaghahanap ng mga pulis ngayon ang dalawang salarin na tinangkang sunugin ang isang tindahan ng damit sa lungsod naman ng Cebu. Sa nag-viral po na video, makikitang naghulog ng mga bote ang salarin sa loob ng tindahan. Tsaka nila ito sinindihan bago tumakas sakay ng motorsiklo. Mabuti po na lamang at mayroon nakakita sa kanilang ginawa. Kaya po't agad silang nakakuha ng fire extinguisher para nga bugahan ang naturang sunog. Ayon sa mga pulis, may away negosyo ang posibleng anggulo po sa pangyayaring ito. Pero ayon sa mga empleyado po ng tindahan ay wala naman silang alam na kaaway ang kanilang amo. Patuloy po ang investigasyon sa insidente.
Sa General Trias, Cavite naman, arestado ang dalawang sospek sa pagpatay sa isang batang 11 taong gulang. Parehong construction worker ang mga sospek. Ang isa sa kanila, kapitbahay ng biktima. Base sa resulta ng autopsy, nakumpirmang ginahasa ang bata bago ito pinatay. Naharap sa reklamong rape with homicide ang dalawang sospek.
Samantala pa rin, dalawa po ang patay sa salpukan naman ng isang bus at isang tanker truck sa Milaor, Camarines Sur. Madaling araw po kahapon nang mangyari ang disgrasya. Dead on the spot ang driver ng tanker at isang pasahero ng bus. Pitong iba pa ang sugatan sa disgrasya. At sa investigasyon, nakatulog ang driver ng truck kaya ito'y bumangga sa bus. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang kumpanya ng truck sa pamilya ng mga biktima para ipaabot ang kanilang tulong.
Sugatan naman ang isang rider habang patay ang kanyang angkas matapos bumangga sa isang truck sa San Carlos City, Pangasinan. Pumailalim ang rider sa truck habang naguluhan naman o nagulungan at nakaladkad pa ang angkas. Galing pa raw ng burol ang mga biktima ng madisgrasya. Hawak na ng mga pulis ang driver ng truck na tumangging magbigay ng pahayag. Patuloy ang investigasyon sa disgrasya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.